Isang babae ang nahulog habang gumagawa ng reel sa isang waterfall. Siya si Anvi Kamdar, twenty-seven years old. Isang masayahing tao, mahilig mag-travel at makikita naman natin to doon sa online account niya bilang isang social media content creator. Ang account niya na ito ay ang The Glocal Journal kung saan meron siyang three hundred twenty K followers at dito nga niya ina-upload yung mga pictures and videos niya habang nagta-travel. Kasama ang iba pa, pumunta si Anvi sa may India para mag-travel and mag-enjoy at syempre para may maipost din siya online. July sixteen, two thousand twenty-four, malakas yung ulan nung araw na to pero tumuloy pa rin si Anvi at yung mga kagrupo niya at dito na nga sila napunta sa Kumbhe Waterfall. Syempre sa pagdating nila doon, kanya-kanyang pwesto na at dito na nga naisipan ni Anvi na gumawa ng isang reel. Around ten thirty A M, naglakad nga si Anvi at dito na nga siya nakarating doon sa taas ng bangin na may taas na three hundred fifty feet malapit doon sa may waterfall na isang laking pagkakamali. Sa hindi inaasahang pangyayari habang gumagawa ng reel si Anvi, nadulas siya at tuluyan na nga bumagsak at nahulog doon sa mga bato sa ibaba. Nakita naman ito agad ng mga kasama niya at humingi naman sila agad ng tulong. Dumating naman agad yung mga rescuers pero hindi naging madali yung pag-rescue nila kay Anvi dahil na nga rin sa sama ng panahon ng araw na yon. Kabuuan, umabot ng six hours yung pag-rescue nila kay Anvi at nakuha naman nila siya pero sa kasamaang palad, binawian na rin siya ng buhay at hindi na umabot sa ospital. Ngayon, maraming nagluluksa sa pagkawala ni Anvi na makikita nga din natin sa mga comments ng huling post niya na naipost niya one week ago pa lang. Sa nangyari kay Anvi, maraming tao yung nagbibigay ng opinion nila online na karamihan ay bakit daw kasi nila inire-risk yung buhay nila para lang sa isang video. Pero syempre, hindi naman din natin masisisi si Anvi given na wala namang may gustong mangyari yung nangyari sa kanya. Katunayan, itong two thousand nineteen, si Gigi Wu na mas kilala bilang Bikini Climber ay binawian din ng buhay matapos mahulog sa isang bangin naman sa may Taiwan. Itong two thousand twenty-one naman, binawian din ng buhay itong si Sophia Chung matapos ding mahulog sa isang waterfall habang nagta-travel. Yung mga ganitong pangyayari ay hindi na rin bago at paniguradong itong sila Anvi, si Sophia, si Gigi, hindi naman nila gustong matapos yung buhay nila sa mga araw na yun eh. Siguro yung maganda na lang ding isipin ay nangyari yung nangyari habang ginagawa ni Anvi yung bagay na nakakapagpasaya talaga sa kanya. Siyempre, yung munting account na lang niya online yung magiging alaala nung masaya at puno na adventure na buhay ni Anvi.